Hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video ay magluluto tayo ng adobong manok sa gata. At ito guys yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong luya, bawang, sibuyas. Ito guys ay sayote instead of papaya. Mas masarap sana kung papaya, kaya lang wala tayong available guys. Meron din tayo dito guys ng pinong paminta, patis. Ito yung ating gata. At ito naman guys yung pako. Nagutay-gutay na natin ito at ibinabad na natin siya sa tubig na may asin. Kaya start na tayo guys sa ating pagluluto. Maglalagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Mainit na guys yung ating mantika, kaya ilalagay na natin yung ating luya. Sunod na natin guys yung ating bawang at sibuyas. Pasabayin na natin. Isunod na natin guys itong ating mga manok. Lagyan na rin natin guys ng patis. Taktakan na rin natin guys ng pinong paminta. Maglalagay din tayo guys ng chicken cubes. Sabay halo-halo. At ito guys ay atin siya munang tatakpan. Check natin guys yung ating niluluto. Wow! Munti na yung kanyang sabaw. Ilalagay na rin natin guys itong ating mga sayote. Isasangkutsa muna natin guys yung ating sayote para mas masarap. Ito guys ay atin siya munang tatakpan. Check natin guys yung ating niluluto. Halo-halo. Pwede na natin guys ilagay itong ating mga pako.
Magdadagdag lang tayo guys ng asin. At ilalagay na rin natin guys yung ating gata. At ito guys ay hindi na natin siya tatakpan. Halu-haluin ulit natin guys. Paiigain na lang natin itong kanyang gata. Ito guys ay luto na. Ilagay na rin natin guys pala yung ating mga sili. Maglalagay din tayo guys ng konting suka para iwas panis. Ayan guys, halu-haluin natin ulit. At ito guys ay luto na. Hindi ko na siya paiigain guys. Gawa ng gusto ng mga anak ko ay may sabaw. Kaya ayan na nga guys, it's done na ang ating nilulutong manok na adobo sa gata. Kaya thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye!